Ano nga ba ang nangyari sa Mamasapano at kung paano biglang nawala sa isang iglap ang buhay ng apatnapu't apat na Special Action Force Units o ang S A F forty-four? January twenty-four, twenty fifteen, alas diyes ng gabi, dumating sa Mamasapano ang hukbo ni P O two Christopher Lalat. Isa siya sa mga miyembro ng fifty-fifth Special Action Company o S A C. Kasama nila ang eighty-fourth S A C Seaborne na nagsisilbing assault team na lulusob sa pinagtataguan ng Rebelden sina Abdul Basit Osman at Zulkifli Abdhir o mas kilala bilang Marwan. Ang team naman ni P O two Lalat ang magsisilbing blocking force o ang backup ng eighty-fourth habang tinutugis nila si Marwan at Osman at sa pag-alis nila mula sa lugar. Ang buong operasyon ay binigyan ng codeword na OPLAN EXODUS. Maituturing ito na isang importanteng operasyon sa pagsugpo ng terorismo sa Timog Silangang Asya dahil ang Malaysia na si Marwan ay isa sa mga most wanted terrorists ng Federal Bureau of Investigation. Eksperto rin siya sa paggawa ng malalakas na bomba na ginagamit ng iba't ibang teroristang grupo sa buong mundo. Bukod dito, siya rin ang pinaghihinalaang leader ng terrorist group na Kumpulan Mujahideen Malaysia na may presence sa mga bahay bansang Thailand, Indonesia, Malaysia at Pilipinas. Sila rin ay parte ng international terrorist group na Jemaah Islamiyah. January twenty-five, alas dos trenta ng umaga, pumasok ang eighty-fourth Seaborne Assault sa barangay Pinsandawan kung saan nagtatago ang rebeldeng si Marwan at ang kanyang mga kasama. Ito ay kalapit barangay ng Tukanilapao kung saan maghihintay ang fifty-fifth S A C o ang Blocking Force. Ilog ang nagdi-divide sa dalawang barangay at isang makeshift na tulay gawa sa nyog at bambo ang nagkokonek mula sa National Road. Pagtawid ng ilog ay mararating ang isang cornfield na nooy na harvest na. Ilang metro papasok sa cornfield ay isang kubo pinagtataguan ng mga rebelde. Maingat na linusob ng eighty-fourth S A C Assault Team ang kubo kung saan pinaghihinalaang nagtatago si Marwan. Pinalibutan nila ang kubo at saka pinaulanaan ng bala hanggang sa makitang positive na nila itong napatumba. Si P O two Christopher Lalan kasabay ang ibang miyembro ng fifty-fifth ay hinihintay ang progress ng eighty-fourth Assault sa cornfield malapit sa makeshift bridge. four thirty A M, nakatanggap ang commander ng grupo ni P O two Christopher Lalan ng isang text message na nagsasabing Mike one Bingo, iyon ang senyales na napatay ng eighty-fourth si Marwan, at nakumpirma nila na siya nga talaga ang nagtatago sa kubo. Tahimik ang grupo pero lubos ang saya na naramdaman ni P O two Lalan dahil naging matagumpay ang kanilang napakaimportanteng operasyon. Ngayon ay kailangan na lang ng walumpu't apat na dalhin ang bangkay ni Marwan sa base nila sa bayan ng Mamasapano. Dahil ang mga putok ng walumpu't apat ang kanilang narinig mula sa kanilang posisyon na may konting resistance. Akala nila na madali na lang silang makakauwi sa kanilang mga pamilya. Doon pa lamang nagsisimula ang kanilang kalbaryo. Ang inisyal na plano ng tropa ay dalhin ang katawan ni Marwan para ma-identify ito. Subalit, di nila agad nadala ang bangkay ni Marwan palabas dahil rumispond ang mga nagpoprotekta kay Marwan.
Sila ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F at ang Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Dahil sa mapanganib na sitwasyon, nagpasya ang mga troopers na putulin na lang ang daliri ng napatay na target at kuhanan na lang ito ng larawan ang katawan nito at iwan na lang sa kubo. five A M ng umaga according sa plano ng OPLAN EXODUS, dadalhin ng walumpu't apat yung katawan ni Marwan tapos makikipagrendevo sila sa limampu't lima. Ngunit, bago pa man sila makaalis sa kubo, bigla silang pinaulanan ng putok. May isang grupo pala ng M I L F ang pumigitan sa walumpu't apat at limampu't lima according sa account ni P O T Lalan. Sinubukan nila na tulungan ng walumpu't apat pero sila rin ay pinaulanan ng mga bala. Ang dalawang grupo ng rebelde mula sa kabilang side ng ilog, ang ikalawang grupo ng M I L F at unang grupo ng B I F F. Dahil sa posisyon ng limampu't lima na malapit sa ilog at mas mababa kumpara sa location ng pinagsamang puwersa ng M I L F at B I F F. Hindi sila agad naka-return fire sa unang grupo ng M I L F na kinalaban ng walumpu't apat. Nagmistulan rin silang searing dock sa taniman ng mais kasi ang mga putok ng kalaban ayon sa account ng nakaserbalo. Ayon sa account ni P O T Lalan, nakita niya ang binabaril ang kanyang mga katropang naging matatalik na niyang kaibigan. Sinubukan rin niyang tanggalin ang kanyang headguard dahil sa bigat nito at nangangawit na rin ang kanyang mga braso dahil sa panay na pagputok ng kanyang baril. Naramdaman rin niya na nangangawit na ang kanyang likod pero tuloy pa rin ang kanyang pakikipaglaban sa mga rebeldeng grupo. Nang nakita niyang paubos na sila ng mga katropa niyang taga fifty-fifth, nagdesisyon si P O two Lalan na isalba ang kanyang sarili dahil kung hindi ay siguradong mamamatay din siya. Iniwan niya ang kanyang armor at sinisid niya ang ilog. Nakita umano siya ng rebelding sniper at pinagbabaril ng dalawang beses. Sumisid siya ng mas malalim upang matrik yung sniper at maakalang nataman siya. Nang marating niya ang napakaputik na pampang ay nagtago siya sa mga water lily habang iniisip kung paano siya makakaalis. Naiwan niya ang kanyang baril sa kabilang bahagi ng ilog dahil naubusan na siya ng bala. Ang mga rebelde na naghahanap ng baril at nung nakita siya ay hinabol siya ng mga ito. Tumakbo lang ng tumakbo si Lalan hanggang sa naligaw niya ang mga rebelde. Bago mag alas sais ng umaga, nag-text ng S A F sa Army anim at nanghingi ng tulong. Nalaman ito ng forty-fifth at nag-volunteer na sila ang rumispond. Ngunit nung papalapit na sila sa lugar ng engkwentro ay pinagbabaril sila ng ikatlong grupo ng M I L F at isa na namang grupo ng B I F F. Ayon sa account ay di sila nakalapit sa fifty-fifth bandang alas otso ng umaga, nagdesisyon ng A F P na i-deploy ang kanilang mga tangki. Ngunit hindi nila alam kung saan itututok ang mga baril nito dahil sa ingay ng mga nagbabarilan. Hindi nila mapinpoint kung saan ang location ng mga S A F at mga rebelde.
nine A M, dumating ang reinforcement ng A F P, ngunit hindi rin masabi ni S A F Director Getulio Napeñas ang location kahit na mahigit sa apat na oras na nung magsimula ang engkwentro. Ayon sa eyewitness account at account ng S A F, mahigit kumulang isang libo na combined forces ng mga rebelde ang sumalubong sa S A F laban sa thirty-eight na eighty-fourth S A C at thirty-six na fifty-fifth S A C. eleven A M na ng umaga nang ma-rescue ng A F P ang eighty-fourth Assault Force. Ayon sa A F P, nais nilang tulungan ang operasyon ng S A F P N P ngunit hindi nag-share ng information ang S A F P N P ukol dito. Marami sa kanilang equipment ang naka-standby at nakatulong sana sa pagsalba sa naipit na fifty-fifth. Napansin rin nila na may mahigit kumulang tatlong daan na mga S A F Commandos ang naka-standby, tatlong kilometro lang mula sa crossfire. Sa buong puwersa ng fifty-fifth, sa fifty-fifth S A C, ang I N C P O two Christopher Lalan lang ang nakaligtas at nabuhay upang ikwento ang nangyari. tatlumpu't lima sa kanila ang namatay, siyam naman ang namatay sa eighty-fourth S A C. Bukod sa overkill at pag-murder sa S A F forty-four, pinagnakawan pa sila, tinangay ng mga kalaban ang mga baril, helmet, uniform, pati ng mga cellphones at personal na gamit ng mga sundalo. Lumabas din sa autopsy results ng Fallen Heroes na sniper bullets ang pumatay sa karamihan sa kanila. twenty-six troopers ang namatay dahil sa fatal wounds mula sa tama ng bala sa ulo, leeg at iba pang bahagi ng katawan. Ang theory, malapitan silang binaril, maaari rin tinanggal ang bulletproof vest ng mga ito dahil ilan sa kanila ay may tama ng bala sa dibdib. Maliban sa forty-fourth S A F Commandos, seventeen members ng M I L F at tatlong sibilyan ang nasawi sa engkwentro sa Mamasapano. Kagaya ng bawat gera, may nananalo at natatalo, nanalo man ang kapulisan sa pagkapatay sa leader ng kalaban, di naman nila ganap na nakakamit ang tagumpay dahil sa malaking puwersa na nawala sa kanila. Limang taon na ang nakalilipas pero hindi pa rin nakakamit ang hustisya para sa S A F forty-four. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin ang totoong nangyari sa Mamasapano.